Si Christian Mbilli ay ipinanganak noong April 26, 1995 sa Cameroon. Lumipat siya sa France noong 2006 kasama ang kanyang mga magulang. Siya ay nagpunta sa isang boxing gym sa unang pagkakataon ng hindi sinasadya noong siya ay 15 taong gulang lamang. Sa parehong taon, isinagawa niya ang kanyang unang laban at pinahanga ang mga nakapaligid sa kanya sa kanyang pambihirang talento. Dahil na sa magandang hubog ng pangangatawan, ang lalaking binansagang solid ay umani ng mga gantimpala sa kanyang mga pagsisikap pagkatapos lamang ng 4 na buwang pagsasanay. Sa unang taon ng kompetisyon na ito, nagtapos siya ng pangatlo sa mga kampyonato ng kadete ng Pransya. Pagkatapos nito, si Christian ay patuloy na humakot ng mga tagumpay sa edad na 17. Siya ay itinuturing na paborito upang manalo ng kampyonato sa Pransya. Gayunpaman, ang isang injury ang pumigil sa kanya upang maalis sa pangunahing kompetisyon. Makalipas ang ilang buwan, madali pa rin niyang naipanalo ang European Championship. Nang sumunod na taon, nanalo siya ng National Senior Title sa kanyang bansa. Kasunod nito, sumunod ang mga titulo para kay Mbilli na naging kampiyon ng Europe Union sa edad na 19 lamang. Bilang karagdagan, nagtapos siya sa nangungunang posisyon sa European Qualifying Tournament para sa 2016 Olympic Games na ginanap sa Rio de Janeiro, Brazil. Sa pinakamalaking international na kompetisyon sa hanay ng mga amateur, siya ay nakakuha ng kanyang sarili sa isang posisyon sa ika-4 na ranggo. Matapos makamit ang higit sa 80 laban sa Olympic boxing, pinili ni Mbilli na lumaban sa prestigious World Series of Boxing kung saan nakakuha siya ng 3 magkakasunod na tagumpay laban sa mga boksingero na kabilang sa elite ng kanilang hanay. Noong 2017, gumawa siya ng isang kahangahangang entry sa mga professional sa pamamagitan ng pagkamit ng isang brutal na knockout sa ikalawang round laban kay Adrian Arenas sa Casino de Montreal. Kinilala bilang isang mabigat na slugger, nagtala si Mbilli ng 9 na panalo sa pamamagitan ng knockout sa kanyang presensya sa ring. Sa edad na 23, nagkaroon siya ng unang pagkakataon na lumaban sa kampyonato laban sa isang veteranong kalaban, si Marcos Jesus Cornejo. Ito ay sa pagtatapos ng ikalimang pagtatangka ni Mbilli upang manalo at maging WBC Youth Middleweight Champion. Sa sukdulang layunin na maging undisputed champion sa kanyang dibisyon, Patuloy na nag-iipon ng mga tagumpay si Christian Mbilli sa pamamagitan ng paghahatid ng mga kamanghamanghang talento na lubos na nakakaakit sa mga tagahanga ng boxing. Idinagdag niya ang WBC Intercontinental Youth Belt sa kanyang record nang talunin si Ramon Aguinaga. Pagkatapos, tinalo niya si Luis Fernando Pinas para ipagtanggol ang kanyang WBC World Youth Title sa second round. Ilang kilalang boksingero, kabilang sina Humberto Gutierrez Ochoa, Keandre Leatherwood, Abraham Juarez at Rolando Paredes ang dumanas ng pagkatalo sa harap ng binansagang Solid na kasalukuyang WBC Francophone Middleweight Champion. Ngunit noong March 23, 2023, nasubok ang tatag ni Mbilli nang makaharap niya ang isang matador na boksingero na si Carlos Gongora at muntik na maputol ang kanyang walang talong record. Sa unang bahagi ng round 8, pinakawala ni Gongora ang isang malakas na right uppercut. Sumuray-suray si Mbilli at halatang nayanig ito sa pagkakataong iyon. Mahigit isang minuto ring wala sa balanse si Mbilli, muntika nang matumba. Ngunit nakabalik si Mbilli at nagpaulan ng sunod-sunod na atake na nagpatigil sa momentum ni Gongora. Ang mga tao ay tumayo at naghiyawan pagkatapos marinig ang pagtatapos ng round. Habang si Mbilli ay nakatayo sa kanyang corner na nakababad sa palakpakan na napunta sa pinakamadilim na lugar na napuntahan niya sa kanyang karera, ipinakita niya na siya ay may malaking puso at isang tunay na mandirigma na handang tumanggap ng parusa sa kanyang mga laban. At ngayon nga ay maugong ang mga balita na maaaring magharap itong binansagang Solid at ang pambato ng Mexico na si Canelo Alvarez. Ngunit ang tanong, kaya na ba nitong tumanggap ng suntok na gaya ng kay Alvarez? Ang isa pang problema ay wala pang laban si Mbilli na naka-schedule ng 12 round. Lahat ng laban nito ay schedule 10 round lamang. Kung titingnan natin ang mga laban ni Mbilli na umabot ng 10 round ay nauubos ang resistensya niya. Bago niya harapin ang undisputed champion na si Canelo Alvarez, dapat muna niyang pagtibayin ang kanyang resistensya na unti-unting nauubos habang siya ay bumabato ng mga suntok. Ang huling nakalaban ni Mbilli ay si Mark Heffron noong May 25, 2024 na hindi man lang umabot ng 2 minuto sa unang round. Si Mark Heffron ay may record na 30 wins, 4 losses, 1 draw.
May mabigat na kamao din ito dahil 24 dito ang knockout. Sa ngayon, abangan na lang natin ang isa pang magandang laban na susubok sa husay ni Christian Mbilli. Nakatakdang harapin ni Mbilli si Sergey Derevyanchenko sa Videotron Center sa Quebec City, Canada sa August 17, 2024. Hanggang dito na lang muna mga ka-round 3. Sana mag-subscribe kayo sa aking munting channel. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.